If you're watching this at dahil kakapasok lang ng 2025 at nag-iisip ka ngayon kung anong gagawin mo sa buhay mo, you're quite unsure kung ano yung gusto mong tahaking landas para kumita ka ng pera, para masuportahan mo yung pamilya mo, para mabigay mo yung mga pangangailangan nila, at syempre para masuportahan mo yung sarili mo at para kumita ka ng sarili mong pera, nasa tamang video ka. So sa mga hindi nakakilala sa akin, ako nga po pala si Josh Mojica and I'm the owner and founder of Kangkong Chips Original. And I was doing this business for 3 years now and tingin ko pa 4 years na din naman. So, ang ginagawa ko, I'm selling chips online. I have a large distribution channel in which it consists of 400 to 500 distributors, thousands of resellers. Then I sell my chips, my snack online, TikTok, Shopee, Lazada, name it. Diyan tayo nagbebenta, Facebook. Then, ako, ang ginagawa ko sa company, I'm doing marketing, I'm putting systems in place. Ako nag-aayos ng sistema ng factory ko, ng manufacturing ko. Nakapagpatayo ako ng dalawang factory in just 3 years of doing business. And I think, nandito na ako sa point na to that I'm okay now. I'm alright. And I think, nasa posisyon na ako kung saan pwede na akong magturo sa mga batang gustong maabot kung ano man ang naabot ko. And by the way, nandito ako sa condo ko sa BGC kung saan ako lumipat. Isang batang galing sa probinsya na lumaki sa lolo't lola. And ngayon, I am paving my own journey alone here in BGC kung saan nandun ang lahat ng big businesses, huge corporations. Dito ako gumagawa ng contents. Dito ko inasikaso ang business ko remotely. And masasabi ko na life here is really better than my life before. So ngayon, tingin ko nandito na ako sa point ng buhay ko na I'm in a position to talk about really what it takes to get here. Kung paano ba talaga mapunta dito. And ang pinakaunang bagay na gusto kong sabihin sa inyo ay hindi naman masyadong mahirap. Kasi tingin ko karamihan ng mga kabataan or karamihan ng tao, tingin ko ang sinasabi nila palagi ay mahirap makapunta sa kung nasaan man ako. Well, para sa akin, hindi talaga. Swear to God, ang masasabi ko lang talaga ay hindi naman masyadong mahirap. Not to brag, and syempre hindi naman para sabihin ko na hindi mas magaling yung iba kaysa sa akin, pero hindi talaga. Never yan pumasok sa isip ko. At naniniwala ako na wala namang mas magaling sa atin. Pantay-pantay lang tayo, pare-parehas tayong tao, pare-pareho tayo nagkakamali, at pare-pareho tayo natututo. Lahat tayo ay may pare-parehong 24 oras sa isang araw, meron tayong 7 days a week, meron tayong 30 days a month, and we all have the same time na binigay ni Lord at nasa sa atin na yun kung paano natin gagamitin. So tingin ko, nandito na ako sa posisyon ko ngayon kung saan pwede na ako magsalita kung Ano ba talaga yung kailangan and required para makarating sa kung nasaan man ako? And sinasabi ng maraming tao na sinasabi nila na mahirap daw makarating sa posisyon na to. Pero ako, my honest to God answer is, talaga bang mahirap makarating sa kung nasaan man ako ngayon dito sa posisyon na to? Hindi mahirap. And I think the biggest problem is bakit ang konti lang ng mga tao nakakarating sa ganitong posisyon? Bakit karamihan pa din ng tao ay nahihirapan at bakit karamihan ng tao tingin nila imposible? At nakakalungkot sa akin isipin na may mga tao pa din nagsa-struggle, na may mga tao pa din hindi sila makawala sa kung nasaan man sila. Now, the biggest question is, was it really hard? Sa totoo lang, hindi po talaga. Ayokong sabihin to para maka-offend or makabrag or sabihin na may ibang tao dyan na hindi gaanong magaling or mas magaling ako sa kanila. Hindi. Talagang para sa akin lang, in my honest opinion, never kong naisip na mahirap to. Kaya nga ako nakarating dito at just 20 years old. Kaya ako naabot to. So, I'm here to tell you guys, the first thing na tingin ko required talaga para makarating ka sa kung saan mo gustong makarating. Alam ko, madalas nyo na naririnig to. Pero ang number one thing para maabot mo ang pangarap mo is your mentality. Nandun talaga sa mindset, kung ano ang mindset na meron ka. Kasi tandaan nyo na hindi ka makakarating sa paroroonan mo kung hindi ka naniniwala sa sarili mo. If you don't believe in yourself. Kailangan magkaroon kayo ng confidence sa mga sarili nyo na you can do anything. You are really capable of achieving things. Alam nyo, karamihan kasi na nakikita ko sa mga tao ngayon, hindi na sila naniniwala sa sarili nila. They doubt themselves. Palagi nilang sinasabi na baka hindi nila kaya, na mahirap yan. Poor mentality na yan eh. Nadala na natin yan sa mga ninuno natin, sa mga magulang natin na nagpakahirap ng todo at na-disappoint sila sa sarili nilang buhay. Kaya sasabi nila na hanggang dito na lang tayo or hanggang dyan ka na lang. Well, tingin ko yun yung dapat una mong basagin, lalo na kung gusto mo magtagumpay sa buhay. Yung mentality na hanggang dyan ka na lang. Yung mentality na hindi mo kaya. Yung mentality na never-ending paghihirap mo kasi nga mahirap lang talaga kayo. No, hindi ganun yun. Tandaan mo na you will only achieve things if you believe that you are capable of achieving it. What the mind can conceive and believe, the mind can achieve. Ibig sabihin, kung ano yung maisip mo, kaya mong gawin, yun talaga yung mangyayari. And kaya ako sinasabi to kasi gusto kong maniwala kayo sa mga sarili nyo dahil ang number one problem kung bakit kokonti lang ang tao nagtatagumpay ay dahil mahirap ang first step. Mahirap ang first step, which is believing in yourself and changing your mentality na magkaroon ka ng confidence na makaya mo ang lahat. So kung mahirap ang first step, for example, you wanna start a business. For example, you wanna start something na tingin mo yun yung magpapayaman sa'yo. And paano kapag nag-fail ka? Paano kapag hindi mo nagawa? Paano kapag na-disappoint ka sa sarili mong performance?
Ano na mangyayari? Panghihinaan ka na ng loob. Ano na mangyayari? Hindi ka nagagalaw. Hindi mo na itutuloy kasi nga nag-fail ka na. So nawalan ka na naman ng bilib sa sarili mo. At yun ang isa sa pinaka-taunting pagdating sa pagtatagumpay. Kasi madaming beses kang babagsak, madaming beses kang mag-fail. And kapag nawala na yung bilib mo sa sarili mo, hanggang dun ka na lang. So kapag nagdududa ka na sa sarili mo, kapag nagkaroon ka na ng doubts, wala ka na, hindi ka na makakaabante. Tandaan mo na you are the main character of your own life. And you only have one life. So kung ikaw ang main character, tingin nyo, halimbawa sa movie, paano mananalo si Superman kung hindi siya naniniwala sa sarili niya? Paano mananalo ang main character kung wala siyang confidence na kaya niyang ipanalo ang anumang laban? Ibig sabihin, dapat mong tanggapin na nasa kamay mo ang susi para sa tagumpay. Nandyan sa dalawang mata na yan na konektado sa utak mo para matuntun mo at paniwalaan mo na kaya mong gawin ang lahat at kaya mong abutin ang mga pangarap mo. Now, kung napapanood mo to gamit yung dalawa mong mata na nakakonekta dyan sa utak mo, kailangan mong matutunan na ikaw ang bida sa sarili mong buhay. And you have to start believing. Kasi yun ang buhay. Diba? Hindi ka naman pwede maging sidekick sa sarili mong buhay. Buhay mo yan. Ikaw lang nakakakita niyan. Ikaw lang ang may pagkakataon na gawan niya ng magandang storya. So imagine mo na lang kung hindi ka naniniwala sa sarili mo. Walang mangyayari. Pero alam ko na ikaw nanonood nito o yung ibang tao sasabihin nila na, well, naniniwala naman ako sa sarili ko. I really do believe in myself. Tingin ko kaya naman. Tingin ko may chance naman, may pagkakataon naman. Pero alam nyo, deep inside, hindi ka talaga naniniwala sa sarili mo. Kasi kung naniniwala ka sa sarili mo, hindi sana nagtagumpay ka na ngayon. And you know, the only way para malaman mo na talagang you really believe in yourself ay kapag may napatunayan ka na. Kapag nakita na ng sarili mo kung ano ang kaya niyang gawin. Kagaya ko, nung nag-uumpisa ako, I never really doubt myself. Never sumagi sa isip ko na hindi ko kaya. Nung nagsastart ako magbenta ng produkto ko, naniniwala ako na kaya ko magbenta. At nung nakabenta ako, naniniwala na ako na kaya ko talaga. At nung napalaki ko na nang napalaki yung sales, nung mas lumalaki na yung income ko, at mas madami na akong achievements na nakukuha mula sa negosyo ko, nag-a-add up na yung achievements and nag-a-add up na din ang confidence para maniwala ka sa sarili mo na you can do really bigger things. At yun na ang simula, nangarap na ako na kaya ko maging milyonaryo. Na naniwala ako na in just 6 months, in just a year, I can earn my first million. Kasi meron akong pruweba sa sarili ko. Kasi nagagawa ko. Kaya, that's the only way that you can know that you really believe in yourself. Huwag mo sabihin sa akin na naniniwala ka sa sarili mo kung ang totoo naman is hindi kasi wala ka pa naman napapatunayan sa sarili mo. So, the first step is basagin ang mentality na yan. And that is the hardest. If you wanna start a business, if you wanna start a venture, ang pinakamahirap, maniwala sa sarili. At kapag hindi ka naniwala, hindi ka makakapagsimula. So imagine niyo na lang kung gaano kadami ang taong Feeling nila naniniwala sila sa sarili nila. And once they start, they fail. Madidisappoint sila. So, mawawala na naman yung idea na yon. So, it's becoming a cycle. A cycle of people na nadidisappoint at nawawala ng belief sa sarili. Guys, if you wanna succeed, there's a journey. Tandaan nyo yan. May pagdadaanan ka. And there's a step-by-step process on how are you going to achieve things and become successful. Now, if the first step is the hardest, kung ang pinakaunang hakbang mo ang magiging pinakamahirap, willing ka bang magpatuloy? Kasi kung oo, well, congratulations, you're going to win. At kung hindi, mapapabilang ka lang din sa 99% na nag-fail dahil hindi sila naniwala sa sarili nila. Kung sisimula ka na sa journey mo ngayon, lalo na this 2025, what I want you to do is to believe in yourself. You should be thinking that you're going to succeed. Kailangan iniisip mo na kayang-kaya mong gawin ang lahat. Kailangan maisip mo na ikaw lang ang makapagpabago ng sarili mong buhay at kapag hindi ka naniwala, mag-fail ka. So please do yourself a favor and genuinely believe in yourself. Maniwala ka na kaya mo at kung ano man yung gusto mong gawin, huwag mong tigilan hanggang sa magtagumpay ka. What I've learned is that sa buhay na to, ang pinakamahirap kalabanin ay ang sarili nating isip. Okay? Yung mental challenge, kung paano mo lalagpasan ng lahat. Now, kung sabihin ko sa'yo na step 1 lang ang mahirap, ang maniwala ka sa sarili mo, ang magsimula, yun lang yung mahirap, tapos yung the rest, madali na para makarating ka dito, para magtagumpay ka, para yumaman ka. Kapag sinabi ko ba yun, magpapatuloy ka? Well, nahirapan ka nga sa step 1. Now, ibig sabihin, if the step 1 is the hardest at doon maraming tao ang tumitigil, yun din ang rason kung bakit 0.1% lang ang nagiging successful. Kasi sa una pa lang, mahirap na. Now, I'm telling you this kasi ako, nalagpasan ko na ang step 1. I do really believe in myself now. Naniniwala na ako na madami pa akong kayang gawin dito sa mundo. And this life that I'm living, I believe that I'm capable of greater things for my loved ones, for my family, and for myself. Kasi masyado na ako madaming napagdaanan. Masyado na ako madami naging failure. And dahil sa mga failure na yon, na-realize ko, ang kailangan mo lang naman, itry mo ulit eh. Ang kailangan mo lang naman, confidence. Kailangan mo lang naman, hindi mawala yung belief mo sa sarili mo. At kapag nagpatuloy ka, eventually, you're really going to succeed. At yun ang ibig sabihin ng video na to. Ang maniwala ka sa sarili mo and believe that you are capable of achieving things. Once again, this is Josh Mojica, and always remember, I want you to win. Good night.